lalawayan natin. Lalabayan, ang mahulog. lalawayan At baka nabunogan na bunogan. lalawayan lalabayan. Ay. Nailo ka. Hindi na. Hindi na. Hindi. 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 Ay. Di, na nabunogan na. Ah, di na nabunogan yan. Oh, di na. O, wala. Di na, salang yan. Ayaw. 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 Di na. <talaga>. Ay, <laughs> ay, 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 di na. De na. Oh. Ay. Kikis na. Oh. na lang. Kikis na lang. Para, di O, oh, kikis na lang. Kikis. Ang bilis eh. Kikis. Kikis na lang. Kikis na lang. Kikis. Kikis ang kanangalang okay. eh. Mm. So, lele ka lele ka. Adena dena dena. Adena dena. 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 Minute. ka pala eh. <laughs> Ayaw man ang. Ay Ayaw man lele ka ban. Ah, <laughs> <laughs> uh, semua. Oh. E para Pa na Bologna, kalalawayan ka lalawayan ka pag nabunogan ka, gaganon lang ka nung matanda, o. Ang gaganon. na, tama ayan. Ayan, ayan. Ano? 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 Para hindi Ano? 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 Ano?

Ay, may tawain ni ulo ni Brian. Lalaway na naman Wala, wala. Masakit. Masakit daw yung ulo ni nanay. Ay, lalaway na lang, kuya. Ay, Ay, Masakit daw ang ulo. Masakit. <laughs> Masakit ang Masakit ang ulo. Ako lalawayan ako. Ay, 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 Ano eh, eh, oh, bakit? Uh, ano ba? O? Oh? Oh, mumu na daw siya. Mumu na siya. <laughs> mumu ka na. Mumu. Ay, lalawayan ko na yung mumu. Lalawayan. Tinatakot <laughs> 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 uh, oh. ka na. Kung ano mo matatakot dapat. Sige na, magmumu na. Magmumuna. Lalawayan muna. na yung mumu. Ay, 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 de na. ay, ay, okay. ay, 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 Sabi, ay, Lalawayan ko yun. Lalawayan. ay, <laughs> lalawayo coy pa pano mumo pano pano mumo pano at lalawayo sa takutin mesti kita bryan pano yung Ay, si nito mumo na ibang mumo tayo mumo nina na sa bus kasi naik sendiri di taplamunan ah na kung okay, hindi mending kapataran na? Oo na, yeah, na tayo. No. ano? na ano? Si na yung ano? ano? na ano? Kung na ano? na yung ano? Kung masakit na yung na yung ulo Kung magkalaw na yung ano? Kung magkalaw na na Lalowayan na. Eh sino lalawayan? Eh sino lalawayan? Sino lalawayan? Ituro mo. Sino lalawayan? <laughs> sino? Sino? Sino lalawayan? Sino? sino? sino, sino? Oh. Oh. Kaunti lang itong laway. Kaunti lang ang laway. Ay, nasasakal naman ako sa'yo. Ito. Kaunti lang Ito.